Sa mga unang sandali pa lamang na maririnig ang boses ni Jerome, agad na nararamdaman ang kakaibang lakas at karakter nito. Hindi ito simpleng pagkopya sa boses ni Elvis Presley. Ang bawat pagbigkas ni Jerome sa bawat linya ng isang kanta ay tila dumaraan muna sa puso bago itawid sa mikropono. Para bang hindi niya lang tinutugtog ang musika, isinasabuhay niya ito. At dito nagsisimula ang sikreto ng kaniyang tagumpay. Sa loob ng The Clones, isang grupong kilala sa kanilang mataas na pamantayan sa tribute performances, tumingkad ang talento ni Jerome. Hindi siya basta inilagay sa spotlight. Siya ay sinubok, hinubog, at pinatunayan niya ang kaniyang sarili sa bawat entabladong kaniyang tinungtungan. Ayon sa mga nakasaksi sa kaniyang pag-unlad, ang pagiging magaling ni Jerome ay hindi produkto ng swerte. Ito ay resulta ng walang sawang ensayo, pagsusumikap, at malalim na pagrespeto sa orihinal na musika ni Elvis. Sa bawat araw, paulit-ulit niyang pinapakinggan ang mga recording ng hari ng rock and roll, sinusuri ang bawat himig, bawat paghinga, at bawat nuance ng kaniyang pag-awit. Ngunit ang tunay na lihim ni Jerome ay hindi lamang nasa kaniyang vocal imitation. Nasa kaniyang kapasidad itong gawing bago at buhay ang musika, habang nananatiling tapat sa esensya ng orihinal. Kapag umaawit si Jerome, hindi lamang niya ginagaya si Elvis. Binibigyan niya ito ng sariling interpretasyon na hindi sumisira sa klasikong tunog, kundi nagdadagdag ng espiritu at kontemporaryong presensya. At dito nahuhulog ang loob ng mga manonood. Hindi nila naririnig ang isang gumagaya. Naririnig nila ang isang artistang nagmamahal sa musika. Sa mga live performances ni Jerome, kapansin-pansin ang kaniyang kontrol sa entablado. Hindi niya kailangang sumigaw para kumapit ang atensyon ng audience. Sapat na ang kaniyang presensya at ang kaniyang boses para punuin ang isang venue ng enerhiya at nostalgia. Kapag tumutugtog ang unang nota, makikita mo ang mga mata ng mga manonood na lumalawak. At kapag pumasok ang kaniyang boses, dama ang paghinto ng oras. Sa sandaling iyon, tila muling nabubuhay ang alaala ng isang musikong matagal nang pumanaw, pero hindi kailanman nawala sa puso ng mundo. Isa sa pinakamahalagang sandali sa karera ni Jerome ay ang pagtanggap sa kaniya ng mga fans ni Elvis Presley mismo. Sa marami na pagkas-curtains, yung mga fans na ito dos ay critical, masusi, and hindi basta-basta nagbibigay ng papuri. Ngunit nang marinig nila si Jerome, marami sa kanila ang nagsabing ito ang pinakamalapit na narinig nilang timpla ng boses kay Elvis. Renans Kachito Priest ng pagkilala ay hindi madaling makuha. Kinailangan ni Jerome ng dedikasyon, pagmamahal sa craft, at respeto sa legacy ng kaniyang ginagaya. Ngunit hindi rin maikakaila ang pinagdaanan niyang hirap.
Bago niya maabot ang respeto at spotlight, dumaan siya sa maraming panahon ng pag-aalinlangan, pagod at pagsubok. May mga araw na halos mawalan siya ng boses dahil sa labis na ensayo. May mga pagkakataong tinanong niya ang sarili kung kaya pa bang ipagpatuloy ang ganitong uri ng landas. Ngunit sa huli, nanalo ang kaniyang pagmamahal sa musika. Itinuloy niya ang kaniyang pag-angat at lalo niyang pinaghusayan ang kaniyang craft. Sa likod ng entablado, kilala si Jerome bilang isang tahimik, mapagkumbaba at seryosong tao. Hindi niya kailangan ng kontrobersya para mapansin. Ang talento niya ang nagsasalita para sa kanya. Ang nas ganitong klaseng personalidad ang nagdadagdag ng misteryo at paghanga mula sa mga taga-suporta. Dahil sa isang mundong puno ng ingay, si Jerome ay nananatiling isang artistang inuuna ang kalidad kaysa sa atensyon. At ito po ang dahilan kung bakit nagtutugma ang kaniyang imahe sa kaniyang musika, may lalim, may respeto, at may dignidad. Habang lumalawak ang kaniyang fanbase, dumarami rin ang mga tanong. Ano nga ba ang sikreto ng kaniyang boses? Paano niya napapanatili ang purong tono na halos kapareho ng hari? Sa masusing pagsusuri, maaaring sabihin ang boses ni Jerome ay resulta ng kombinasyon ng natural na timbre, vocal discipline, at musical sensitivity. Mula pagkabata, inobserbahan na ng mga taong nakapaligid sa kanya ang kakaibang tono ng kaniyang boses. Habang lumalaki, natutunan niyang ihasa ito at gamitin sa mas seryosong paraan. Ang pagsasanib ng natural na biyaya at teknikal na pagsasanay ang nagbigay sa kanya ng kakaibang advantage na hindi madaling gayahin. Ngunit higit pa sa teknikal na aspeto, ang lihim ng kaniyang kahusayan ay nasa kaniyang intensyon. Kapag umaawit siya, hindi niya iniisip na gayahin si Elvis upang magpasikat. Iniisip niya kung paano niya maibibigay ang pinakamagandang bersyon ng musika para sa mga nakikinig. Ang paggalang na ito sa audience at sa musika ang nagbubukod kay Jerome sa iba pang performers. Dahil ang tunay na kagalingan ay hindi lamang nakukuha sa pagsasanay, kundi sa intensyon kung bakit mo ito ginagawa. Sa pagdaan ng mga taon, unti-unti ring lumawak ang kaniyang impluwensya sa mga bagong sumasali sa mundo ng impersonation at tribute performances. Marami sa mga ito ang tinitingnan si Jerome bilang modelo ng propesyonalismo at dedikasyon. Ang paraan niya ng paghawak sa entablado, ang kaniyang pagsasaayos ng tono, at ang kaniyang pagpapakita ng respeto sa legacy ng kinakatawan niyang icon ay nagsisilbing inspirasyon sa mga batang musikero na nagnanais ding mag-iwan ng marka sa industriya. Sa gitna ng lahat ng tagumpay, nananatiling bahagi ng lihim ng kaniyang pag-angat ang kaniyang koneksyon sa mga tao. May emosyon ang kaniyang boses na hindi mapapantayan.
Kapag umaawit siya ng isang malungkot na kanta, dama ang sakit. Kapag kumakanta siya ng masiglang tune, ramdam ang saya. Hindi kailanman nagmumukhang pilit ang kanyang pag-awit, at dito lumalabas ang tunay na galing, ang kakayahang magbigay ng emosyon na totoo, hindi ginagaya, hindi artipisyal. Sa puntong ito ng kaniyang pag-angat, nagsimulang pumasok ang mas mabibigat na expectations mula sa publiko. Hindi na lamang siya basta mahusay. Inaasahan nang mapanatili niya ang reputasyong naitatag niya sa bawat kantang kaniyang binibigyang buhay. Ang pressure na ito ay hindi biro. Sa mundo ng tribute performance kung saan ang kaunting paglihis sa tono ay maaaring ikumpara agad sa orihinal, si Jerome ay palaging nasa ilalim ng masusing paghuhusga. Ngunit ang nakakagulat, sa halip na panghinaan ng loob, lalo itong nagbigay sa kaniya ng lakas. Hindi siya nagkulong sa comfort zone. Sa halip, patuloy niyang hinasa ang kaniyang boses, pinag-aralan ang mas malalim pang estilo ni Elvis, at sinigurong bawat performance ay higit pa sa nauna. Kasabay ng pagsikat niya ay ang pagdami ng mga panawagan mula sa iba't ibang lugar. May mga venues na hindi niya inakalang mapupuntahan niya noon, ang ngayon ay kusang nagbubukas ng pintuan para sa kanya. Sa bawat stage na tinutuntungan niya, dala niya ang parehong respeto at dedikasyon. Hindi niya kailanman tinitingnan ang sarili bilang isang celebrity. Nanatili siyang isang mang-aawit na ang layunin ay magbigay ng magandang karanasan sa bawat taong nakikinig. Sa bawat rehearsal, sa bawat linya ng kanta, at sa bawat pag-awit niya ng mga klasikong tugtugin, makikita ang pagpapahalaga niya sa detalyeng bumubuo sa isang mahusay na tribute performance. Subalit sa likod ng mga ilaw at entabladong puno ng saya ay ang katotohanang may mga araw na halos hindi na niya makilala ang kaniyang sarili. Ang pagod sa biyahe, paulit-ulit na ensayo at pressure mula sa mga taga-suporta ay unti-unting bumibigat. May mga sandaling natanong niya sa sarili kung kaya pa ba niyang panindigan ang expectation na nakapatong sa kaniyang balikat. Ngunit sa bawat pagkakataong siya ay nasusubok, bumabalik siya sa isang simpleng dahilan, ang pagmamahal sa musika. Ang musika ang nagsilbing ilaw sa mga panahong madilim ang kaniyang nararamdaman. Ang musika ang nagbigay sa kaniya ng direksyon noong kabataan niya. At dahil dito, kahit gaano kahirap, patuloy siyang lumalaban. Sa puntong ito ng kwento, mahalagang maunawaan ang isa sa pinakamalalim na aspeto ng pagiging mahusay ni Jerome, ang kaniyang integridad sa sining. Maraming performers ang nagtatangkang tularan ng isang icon, ngunit madalas ay nauuwi ito sa simpleng pagkopya. Si Jerome ay hindi nakulong sa ganoong pag-iisip. Hindi niya ginawang trabaho ang pagiging ka-voice ni Elvis. Ginawa niya itong misyon. Para sa kanya, ang bawat kanta ni Elvis ay hindi lamang melodiya. Ito sa isang piraso ng kasaysayan na dapat pag-ingatan, isaalang-alang, at iparamdam sa bagong henerasyon.